may natira kainin po na to tingnan nyo oh, um, may dugo dugo pa pero ang sarap in fairness ala <laughs> kainin na natin to sanay na rin na tayo kumain ng may mga gani ganitong ano yung dugo dugo pa. sarap kaya hmm. hmm. malambot ayan marun pa ito hmm. may sila sa ganitong grill eh. Diba? yung may dugo-dugo pa ito yung sabi pinaka uh, mahal daw na naatay sa buong mundo alam niyo kung ano to goat naatay. atay <laughs> ayan sabi mahal daw sa bagay bira kasi dito ang goat hmm tapos Tommy? Mommy, mana ng glai im No, no, oh, uh, yeah, may, no, pang, mayroon pang ano, gulay dito, di mm. Taga, na lang dito. Mm -hmm. Grabe. Eh. Talagang salakay din si Maria. Oh. Kinamay ko na talaga. Grabe. Ayan. <laughs> Sila tayo may plato pa ako. Hindi na para tayo nga sa ano. <laughs> <laughs> Nasa Pinas lang, di ba? Mmm, gabi. Mmm, iharap ko nga ang aking camera para makita nyo kung anong itsura ko. Ito ko may content ako. Ayan. Ayan. Ginawa nga naman. Doodle pet na to. Ayan. <laughs> mm.

Yok, e, tamam ama yani bak çarj ediyor mu sence? Yok, ediyor tabii Bir yer yerde sulara değmesin. Çarj ediyor eating. Ha? <laughs> Yine uh, uh, no. Delicious. Ah? Huh? Ah, you're eating at the same time. Yes. <laughs> Maria. Ten. Please, this before you put inside, let's wash it, okay? Yes, okay. Oh, Say oh, like that. To... Anyway, so, pass and pass. What are you I'm saying? What are you used? What's happening? Yeah. Too sweet. Yeah. Yeah. yeah, the best hour not is to sweep. i to to rice. Green salad. Ala nag search talaga ako may kanin pala oh. Ah oh, May kanin pala. Hindi ko nakita. Oh my god. Ito. May kanin may uso pa din pala ang kanin dito. Kaya lang yung kanin dito yung may pansit. <laughs> may pansit ang kanin dito. Mm, sarap. Ah. Ah. na tayo, guys. Ah. Um. na Ah. guys Ah. Ah. na.